Umuulan na naman. Ay, nako, sana wag na naman pumasok dun sa ano yung tubig. So, pag, pag umuulan dito, pati sa loob umuulan. Kahit hindi naman sira yung bahay. Ayan guys, umulan kagabi. Ayan, kagabi umulan. Ang aking ampalaya. Ayan. May bunga na. Ayan, sana naman lumaki ka. Ang ganda-ganda pa naman ng ano, ayan oh, may bunga. Pero nasisira naman siya kasi. Bakit kaya? Kagaya nito, yo, malaki na yan. Nasira pa. Ayan, ang dami niyang bunga. Kaso lang nasisira siya. Ayan oh. Eto, nasira pa rin yung isa. Pero ang dami niyang bunga. Kaso lang, nasisira. Bakit kaya? Ayan. Nakasurvive ka nga sa ulan ng yelo, tapos nasisira naman yung ano. Ayan pa isa. Dito may uh, kalabasa. Wala pang bunga. Yan ang eggplant. Nasisira na din. Eggplant. Kalabasa. Nena. Ang alugbati wala ng dahon. Ayan, may bulaklak ang kalabasa. Baka may bunga na yung kalabasa na to. Pero wala pa siyang bunga. Wala pa siyang bunga. Dito tayo, nag-video-video muna tayo. Ang ating ampalaya, ayan. Kumukulog-kulog. Naririnig nyo ba guys? Kasi umuulan dito kagabi. Ayan, oh, tingnan nyo yun, may tubig-tubig pa dito. Ayan. May tubig pa dito. Lakas ng hangin. Ayan guys, umuulan na naman dito sa U A E. ten o'clock in the morning kagabi. Ang lakas din ng ulan. Ngayon, umuulan na naman ulit. Ayan. Lakas ng ulan. Ayan, oh.
Ayan, nabasa na ang carpet. Lakas kasi ng ulan. Ano, lakas ng tulo dun, oh. Ayan, paano na kaya yung carpet namin doon? Diyos ko, paano kaya yun? Kailangan yung mabu- mabuksan ko yung ano doon. Maulan. May mga aso. Ayan guys, lakas ng ulan. Dito tayo sa labas. Ayan, lakas natin yan, yung sibuyas. Basa na. Maulan, no? Yung loob ng labahan. Ayun, pumasok na yung tubig doon. Punong-puno na ng tubig doon sa loob. Ayan guys, lakas ng ulan. Dito tayo sa labas. Ayan, lakas natin yan, yung sibuyas. Basa na. Maulan, no? Yung loob ng labahan. Ayun, pumasok na yung tubig doon. Punong-puno na ng tubig doon sa loob. Ayan guys. Ang lakas ng ulan. Nadiligan ang aking halaman sa mini garden. Ayan, nakapulot ako ng payong. May payong pala sa loob. Nagpapakahirap ako. <laughs> Eh, pusa dun. Eh, pusa dun. Oh no! Oh no! Meow, meow! Meow, meow! Takot yung pusa. Takot yung pusa sa ulan. Ayan, dito tayo sa labas. Punta tayo sa labas, mag-video-video tayo ng bagya. Ayan guys. Lakas ng ulan. Naggala-gala. Nagdilig. Ayan. Ulan sa U A E today.
Ayan, dito tayo. Ayan, umuulan sa U A E. Ayan, nakapayong tayo. Kanina, hindi ako nakapayong. Ayan, ulan sa U A E. Dito tayo ngayon. Mag-video-video tayo ng bagya. Pasok tayo sa loob. Nipis naman na itong payong. Ayan, oh. Ayan, punta tayo dun sa loob. May pusa doon, ayun, oh. Ayan ang pusa. Ayan guys, ang halaman na diligan. Yung aking grapes, malaki na yun. Ayan, nalagas yung mga bulaklak. Sayang, ang mga bulaklak. Kapay isa. Lakas ng ulan. Ayan o, para siyang ano. Galing, no? Oh, galing, mountain. Ayan. Nadiligan. Ang kamatis, masayang masaya kasi nadiligan sila. Ayan, ang mango. O, diba? Laki na ng papaya ko. Kunin daw yung tubig ng ulan. Wala na ulan. Huminto na. Yung ulan na yan, yun, sa taas na lang yun, yan naipon sa rooftop. Ayan na. <laughs> Si Ate talaga, oo.